Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Isasama ng Commission on Elections sa kanilang anti-vote buying campaign na ilulunsad ngayong Agosto ang paghikayat sa mga mamamayan na arestuhin ang sinumang mahuhuli sa akto na bumibili o nagbebenta ng boto. Kaugnay ito ng nakatakdang barangay at sangguniang kabataan election sa darating na October thirty. Ayon kay Comelec Chair George Erwin Garcia, nasasaad sa saligang batas na pwedeng arestuhin ng ordinaryong mamamayan maging ng mga otoridad ang mga kriminal na nahuli sa aktong paggawa ng krimen o flagrante delicto kahit na walang arrest warrant. Bagamat hindi pinipilit ng Comelec ang paggamit ng citizen's arrest, sinabi ni Garcia na ito ay isang opsyon para labanan ang vote buying. Ani Garcia, hihintayin na lamang nila sakaling questionin ito ng Korte Suprema. Samantala, sa pamamagitan ng pinirmahang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Comelec, Philippine National Police at Philippine Coast Guard, nangako ang mga ito na gagawin ang makakaya para masigurong magiging patas at mapayapa ang B S K election. Sinabi naman ni P N P Chief Major General Benjamin Acorda Junior na makatutulong ang citizens arrest lalo't limitadong bilang ng mga pulis sa ilang lugar. Pangamba lamang niya, maaari itong magdulot ng alitan at karahasan. Ayon naman kay Comelec Commissioner Ernesto Maceda Junior na siyang may hawak sa anti-vote buying campaign na makikipagtulungan sila sa Anti-Money Laundering Council at Bangko Sentral ng Pilipinas tungkol sa paggamit ng online applications gaya ng GCash para sa vote buying. Target ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na tapusin ang ginagawang reassessment sa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps bago matapos ang Setyembre. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, pinakamalaking budget allocation ng ahensya ay napupunta sa four Ps. Paliwanag niya, mayroong delay sa pamimigay ng tulong para sa four Ps ngayong taon dahil na rin sa pagsasaayos nila sa listahan nito. Ani, aabot sa one point four na pamilya ang naapektuhan ng COVID nineteen pandemic. Aabot umano sa seven hundred thousand na pamilya na nauna nang nailista na nakaahon na mula sa kahirapan ang humiling ng reassessment dahil naapektuhan sila ng pandemya at nawala ng trabaho. Ang natitira naman ay hindi na umano na-assess ng D S W D mula nang ipatupad ang lockdown dulot ng COVID nineteen. Ayon kay Gatchalian, sisiguraduhin nila na maipapasok sa programang Conditional Cash Transfer ang mga pamilyang dapat makinabang dito.
Hindi na rin umano gagamitin ang listahanan sa susunod na taon dahil sa pagpapatupad ng community-based monitoring system.
Ongoing yung reassessment ngayon at matatapos yan ng September para talagang masigurado natin na masala natin ng mabuti yung dapat kasama sa four P's program, kasama sa program, yung dapat hindi nakasama sa program, hindi nakasama sa program. Sinigurado lang natin talagang na, like I said, na nafi-filter na maayos. Pero come end of September, tapos na yung reassessment na yon, and then what we can do next is now start paying them.
Tumaas ang thirty-one point one percent sa unang pitong buwan ng twenty twenty-three ang benta o sales ng mga automotive vehicles sa bansa. Batay sa datos ng CAMPI o Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated at Truck Manufacturers Association, mahigit animnapung libo ang mga nabentang pampasaherong sasakyan mula Enero hanggang Hulyo. Mas mataas ito ng thirty-three point one percent mula sa mahigit apatnapung libo at tatlong daan kumpara noong nakaraang taon. Mahigit isang daan at pitumpu't siyam na libo naman ang mga nabentang commercial vehicle. Mas mataas ng thirty point four percent mula sa mahigit isang daan at tatlumpu't pitong libo noong twenty twenty-two. Noong Hulyo lamang, mahigit tatlumpu't pitong libong sasakyan ang naibenta, mas mataas ng thirty-three point three percent mula sa mahigit dalawamput pitong libo noong isang taon. Ayon kay Romel Gutierrez, Pangulo ng CAMPI, malakas pa rin ang industriya ng mga sasakyan sa kabila ng pagbagal sa paggastos ng mga consumer dahil sa inflation. Patuloy din aniya ang paglago ng auto industry sa nakalipas na labing pitong buwan simula noong Marso twenty twenty-two. Inaasahang patuloy na lalago ang industriya habang lumalawak ang pangangailangan para sa mga bagong sasakyan. Sa sports, makakapaglaro na si Kai Sotto para sa Gilas Pilipinas sa darating na FIBA World Cup. Pinayagan ng mga doktor si Sotto na maglaro muli ng basketball matapos patingnan ang tinamo niyang back injury. Nasaktan sa likod si Sotto habang naglalaro sa N B A Summer League, kaya't hindi siya nakapaglaro kasama ng Gilas sa Heyuan W U S International Basketball Tournament sa Guangdong, China. Ayon kay Al Panlilio, presidente ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, ngayong pinayagan ng maglaro muli si Sotto, inaabangan na niyang makasali ito sa mga practice at tune-up games bago ang pagbubukas ng FIBA World Cup na gaganapin sa Philippine Arena sa August twenty-five. Makakasama ni Sotto sa sixteen-man pool ng Gilas ang P B A Most Valuable Player na si Scottie Thompson na hindi rin nakapaglaro sa China matapos magtamo ng injury sa kanang kamay.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.